Morning, guys. I'm okay a little bit, guys. <laughs> Pinakabahan na naman ako ni Onyx. Dumugo yung ilong, napampo. Lumabas ang init sa ilong. <laughs> Ay, nabata na yan. Ayan pa nga, may dugo pa nga sa kamay niya. Ayan, sa daliri niya. Mm. Ayun, oh, may dugo ilong niya. Diyos ko, nabata. Tinatakot mo si Mami. Ma, ano na siya. Naglalaro na siya. Mm. What happened? Gusto niya laging ipapaano yung ano niya. Yung daliri sa paa. Yan pala is Monday. Buti na lang nakabili kami kahapon ng gamot niya para sa kaniyang singaw. Ang dami kasi dito, dito niya. Tapos dito, dito banda sa loob dito. Tsaka may sa dila na kaunti lang. Tsaka dito. Pero ngayon, ginamot ko na naman. Hopefully na maging okay na talaga siya. Kasi mamaya, nanonood, nanonood sa ano, sa bintana ng mga tao dyan at saka sasakyan. Hopefully, maging okay na siya. Pero titingnan ko pa rin pag mamayang gabi na parang iyak ng iyak pa rin siya, na nasasaktan pa rin siya, dadalhin ko, atawa, i-ano ko na lang siya sa G P, patingnan sa G P. Pag okay, pag okay na, pag ano, pag ganoon pa rin, iyak ng iyak. Pero pag okay na siya mamayang gabi, that's mean okay na yun, okay, nag, naging okay na siya sa gamot. Naging okay na siya sa gamot. Ang dami kong parang ganito. Hindi naman sa pimples, guys. Parang side effect sa mga gamot. Kaya baka lo, dito lang kami sa bahay ngayong araw. Kasi ayoko siyang iiwanan kasi dumugo na nga ilong niya kanina. Alam mo yon. Kaya mas mabuting dito ako sa tabi niya. Mamayang hapon na lang ako siguro lalabas. Pag dumating ang asawa ko, doon ako maglakad. Kaya, hi guys.
Lalabas sana ako para hindi ko maiwan-iwanan si Onyx. May dugo pa yung dito niya. Kasi nga ay hindi naman na sa nilalagnat, pero walang stop yung sakit sa ano niya, yung ulcer sa dito niya o sa, sa mga lips niya. Tapos ano, tapos nap- nakita ko kanina maraming maliliit na pula-pula sa may dalawa niyang paa, pababa, galing sa taas sa legs niya hanggang sa baba. Kaya nagtawag agad ako sa G P nga i-book sa ng appointment. Kaya may appointment sa bukas three thirty, three thirty p m kasi dapat ngayon pero walang slot. Kaya ayun, bukas na lang daw three thirty p m. Ay, hindi ko alam, baka may appointment na ako bukas. Kung may appointment ako bukas, asawa ko na lang ang magdadala sa kanya sa doktor. Nagwo-worried ako kung ano to. Sana okay lang rin siya. Sana okay lang bukas. Kasi hindi na to normal siguro. Hindi ko din alam. Hi guys, good afternoon. Alas dose na pala ng imedya. Ngayon lang ako nakapag-vlog. Um, nag-prepare na ako. Uh, prepare kami kasi alis kami ng two o'clock papuntang G P ni Onyx. Papa-check up ko yung ulcer niya dito. Marami kasi. Then, <clears throat> ayun, mag-prepare lang ako. Itim pa rin dito ko. Bakas ng sa lupus, guys. Ayun, sobrang init ngayon dito. Nasa thirty degree, I think. Kaya, hindi ko alam. Hindi naman ako pwede makapag-short kasi kailangan ko matatabunan yung mga paa ko sa init. Kaya, anong gagawin ko? Magpapantalon na lang ako. Ayan lang guys.
Si Onyx ito, ayaw kumain ng lunch niya. Bahala siya, magugutomin yan mamaya. Ayan, naglalaro. Ito yung lunch niya, oh. Pasta with olive oil and butter. <clears throat> Onyx, come lunch na, nak. Because we gonna go to the doctor. Come on. Okay, you stay home. Mommy will go. Come here, come here. Eat now your lunch. Huh? Why I'm gonna, I'm already sit down here. Come here. Eat your lunch. Onyx. Come eat your lunch. What are you talking about? I said eat your lunch. Come here. You need to eat your lunch. Don't say no, no, no. Ayan. Iiyakan niya lang ako. Yeah, Onyx that. Mom is here. Pupunta na kami sa G P, guys. Papacheck up ko siya. Para alam ko kung saan galing yung ulcer sa bunganga niya baka. Kasi, at saka para malaman ko kung na-infection ba talaga siya. Kasi ngayon, konti lang naman siya. Kun-, ngayon, di naman siya masyado nagko-complain masakit. Kaysa nung Saturday, Sunday, Monday. Kasi ngayon Tuesday, hmm, na lagi siyang nagko-complain na masakit. Pero ngayon okay na siya. Pero tuloy pa rin ang pa-check up. At least alam ko kung saan galing. Para next time maiwasan ulit, diba guys? Maiwasan. Hindi na siya ulcer ulit. Ang hirap kaya na iyak ng iyak siya. Gabi-gabi umiiyak. Parang pati tuloy, pati tuloy ako parang iiyak din. Nako, mahirap talaga pag ang anak ang magkakasakit kasi parang gusto mo kunin na ikaw na lang magka, na ikaw na lang yung may sakit. Diyos ko. Basta paglalabas, nawawala ang sakit ni Onyx. Now, you want to sit down? No, just one minute. I, Mommy cannot carry you up, okay? Sorry.
Sorry, Onyx. Oo. Sorry, Mommy.
Soft light falls, can you see? See, see. In your mind, set you free, free.
Kasi maaga pa kami guys sa ano, sa appointment ni Onyx, dumaan kami dito sa park malapit sa kung saan yung doktor. Kung saan kami magpapa-check up. Ayan, nakadaan kami dito. <laughs> First time ko pa, first time ko kasi dito sa ano, sa Pinner Parks. First time namin ni Onyx. Woo! Ayan, nagliparan sila. Gusto yan sila ni Onyx hulihin. <clears throat> Gusto yan sila ni Onyx hulihin. Mm. Ayan. Maganda dito yung park guys. Oh. Onyx yan. Ayan. Oh, naghihintay kami ng appointment niya. Wala pa naman yung time niya. <clears throat> More than twenty minutes, nasa thirty minutes pa ah, ang paghihintay namin. Kaya dito pa rin kami sa park. Mag-snack muna daw siya. It's painful? Okay. Water for her. Eh, dito muna kami sa park. Pa, upo muna kami dito. Now, Onyx. Masakit siguro yung ulcer niya, hindi niya makain. <laughs> Pero pinipilitin niya yan. Kasi gutom siya, ayaw kumain kanina eh. I know it's train up.
Soft light falls, can you see? See, see. In your mind, set you free, free, free. Hold on tight, let it be, be, be.
Update guys, nandito na pala kami ni Onyx sa <clears throat> sa medical center. <clears throat> Naghintay na lang kami ng, ng ano niya. Naghintay na lang kaming tatawagin. Tatawagin siya. Ayan. Buti na lang good boy siya. It's too much loud. Onyx.
Guys, nandito na pala kami sa bahay. Um, nagluto na ako ng rice. Ayan, yung maliit na kaldero. <clears throat> Yan ang lulutuan ko ng rice. Tapos, gagawa ko ng orange juice kasi sobrang init. Masarap uminom ng matamis. Fresh. Pero gagawa ako ng fresh juice kasi nagtabatsoy na naman tayo. Kaya gagawa ako ng orange juice. Okay, just wait. Gawin ko pala apple, tsaka carrot, tsaka orange.
Soft light falls, can you see? See, see. In your mind, set you free, free, free. Hold on tight, let it be, be, be. Feel the sound, let it breathe, breathe. Building up, soaring high, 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 high.